Kumakain naman, pero pumapayat. Maputla ang gilagid, baka may bulate na yan. Ang internal parasites o mga bulate sa loob ng katawan ng kambing ay tahimik pero mapanira. Kadalasang nakakapit ito sa bituka, atay, o puso, at unti-unting pinapatay ang kambing mo kahit mukhang maayos ang kain. Sintomas: maputla ang gilagid, matamlay, malambot ang dumi, at yung tiyan nila malaki pero payat ang katawan. At kapag hindi naagapan, pwedeng mauwi sa pagkamatay. Ano ang remedy? Mag-deworm kada tatlong buwan. Gamitin ang albendazole, fenbendazole levamisole, o ivermectin depende sa edad at bigat ng kambing. Siguraduhin din na may sapat silang tubig at malinis ang pakain. Paano maiwasan? Linisin ang kulungan palagi, huwag hayaang matubigan ang paligid, at huwag silang pakainin sa damuhang basa o sobrang dami ng ipot. Rotation sa grazing area ay makakatulong din. Ang bulate, maliit lang pero kaya kang mawala ng buong alaga. Follow mo ang page na to para sa mga payong makakaligtas sa kambing mo. Happy goat farming mga sir!